Ayan na. Ayan na. Saan?
Iniwanan ko si Lucky M dito.
Di ba?
Number one lang yan.
Mm.
Hello guys, welcome to our channel.
Halika dito!
Hello guys, welcome to our channel.
Ayos mo ba yung ano mo?
Hello guys, welcome to our channel. And today, we're gonna upload the Ah!
Magsuklay ka lang ako ng
Hello guys.
Dali na.
Hello guys, welcome to
Uy, dito ka! Kaya yun. Dapat sa camera mo ka.
Hello guys.
Sabi mo, outfit for today. Skirt.
Hello guys, welcome to our channel. Hello guys, welcome to our channel. And today, we're going out for lunch. Dahil lulutuin natin si Mama ngayon. <laughs> Dahil si Mama ay ating ulam, lutuin na natin.
Lucky M! Muli ka lagyan ng ratan. Kunin mo yung ratan natin. Nakasaklay ka na ba?
Hindi pa. Saan pa yung ratano?
Ayan.
Ba yan, ang tatabi ka. Bili na kayo. Bili na kayo. Ay. Bili na kayo. Magkano nga ito, ma? Ha? Suot-suot ko na ito mga naman. Ayan, bilihan na kayo. Ganda nito. Bay. Ganda nito. Bili na kayo. three eighty lang. Bili na kayo. three eighty lang. Grabe, ayaw nyo. Gusto nyo? O, kunin nyo na. three eighty lang. Ah, sige. Bye-bye na. Mm. Ma. Galing, galing ko yung mga
Ah.
Eh? Mama!
Dali, dito na.
Ano na? Pag naalis na. Alam ko si Lucky. Bibili ko si Lucky.
Saan na kay na-blow?
Ito, si Lucky lang. Kakain ka ba?
Hindi mo
Si Lucky M! <laughs> Ma, pinakita ko si Lucky M. Yung ano ko, Lucky M. Malakad. Mapapalakad siya. Bumili ng isang tinapay. Lucky M! Lucky me. Ma. Patayin ko na yung video, ma. Parang haba na.
Hindi,
Si Lucky M, ma. Nadali ito. Ma. Kilikili, bawas. Si Lucky M! Lucky me.
Naglakad papunta sa may store. Bumili ng isang tinapay.
Salamin ko so.
Ha?
Salamin ko.
Ah.
Lagay mo sa lagayan doon sa tindahan. Ay, ilabas mo yung lagayan doon sa tindahan.
Oo.
Ilabas mo lang doon.
Nasa loob na yung salamin. Patayin ko na yung ano, ma.
Mamaya, ako na magpapatay niya.
Laki, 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 laki. Ma. Laki ng bear ko. May ganito ko teddy bear tapos may rainbow.
Saan salamin ko?
Andyan.
Sa loob?
Yes. Pasok, pasok na ako, ma.
Hmm?
Pasok na ako. Ha?
Hmm?
Pasok na ako sa kotse.
Mm.
Si Papa ayaw mandar.
Paanohin mo na, papatay mo na sa gitna. Ayun o.
<laughs>
<laughs> Dati pag ginanyan ko, kita ka na. Ayos ka dyan. Atras ka doon.
Si Lucky M.
Asan si Lucky M? Hmm, naayos mo ba suklay mo?
Si Lucky M makakaano lang.
Hmm. Ano si Lucky M?
Si Lucky M.
Ay, sarap ng upo ni Lucky M ah. Hello, Lucky M. <laughs>
Bago na kotse.
Hanip sa bago kotse ah.
<laughs>
Sana all bago kotse. <laughs> Ano, bago-bago kotse. Hindi mo naman binuksan dito, di ba? Huwag mong buksan dito. Sobrang lamig na.
Ba't sira?
Pag nainitan ka, so, sabihin mo. Para hindi ano. Ang lamig eh. Di ba?
Number one lang yan.
Mm. Ang lamig.
Si Lucky.
Ang lamig na ah.
Si Lucky M may hindi nahuhulog. Ma, si Lucky M hindi nahuhulog.
Hmm? Siyempre, ba't mahuhulog yan si Lucky?
Nakikipag-chismis lang.
Sana all may kasama. May sipon ka ba?
Eh.
Alo, ang lamig mo.
Naiwan ko si Lucky M.
Tapos na kami magsimba.
Si Lucky M, naiwan ko sa simbahan.
Hmm?
Joke lang.
Kailangan kasama talaga si Lucky M. Kasi yan lang kasama ni Mia. <laughs>
Nga pala kasi, bababa rin tayo. Kailangan din natin to eh.
Ay, ah.
Hindi ko ilagay ito sa...
Basa na dyan.
Okay. Ito.
Ah.
Umuulan kasi mga ka-viewers. Kita muna natin na umuulan.
Iniwanan ko si Lucky M dito. Di ko alam na nanonood lang pala siya doon sa labas.
Where? <laughs> Ano yan?
Saan tayo?
Nakatingin eh. Nakatingin sa labas.
Ikaw.
Na daw.
Saan?
Ayun o, tulog na daw.
<laughs>
<laughs> Wawa naman bag ko, naipit.
Hindi mo nga dinala yan.
Hmm.
Ganun mo naman talaga.
Si Lucky M.
Hmm. Ano to? Ba't may parang ano?
Hmm, lagyan natin. Baka malalaglag sila.
Oh.
Ayusin ko rin yan.
Problema.
Parang nga may mga black-black eh.
Yung nabibili naman ganyan.
Linis.
Hmm.
Mayroong bagong bukas na grocery dito sa malapit sa amin. Pupuntahan natin. Samahan nyo. Samahan nyo kami ni Mia.
Samahan ko si Lucky M.
Tsaka ni Papa.
Ah, samahan ko si Lucky
Tsaka ni Lucky M.
M. <laughs> Tulog.
Ah, tulog. Ayos ah. Tulog si Lucky M. Ano ba yan si Lucky M? Tulog ng tulog.
<laughs> Katabi ko pa nga.
Ha?
Katabi ko pa nga.
Tulog naman ang tulog yan si Lucky M. Ano ba yan? Isingin mo na, malapit na tayo.
Magising.
Maulan ang panahon, maulan ang panahon.
Gising na yung ano ma. Gising na.
A A. Shop. Ay, hindi siya ano. Shopping ano siya, hindi siya shopping center.
Eh, saan ang entrance?
Hindi siya grocery pa.
Shopping.
Ah, shopping center siya.
Yung department, supermarket eh oh.
Ay, parang ano, hindi siya grocery pala.
Saan, saan ang entrance?
Supermarket.
Dito. Dito yata.
Ganda nga ng pintura niya eh.
Takaw, disgrasya naman.
Ano, may mga pagkain-pagkain ba yan?
Ha?
Ano yan, mga ano?
Ano nakalagay kung saan ang entrance?
Mm-mm.
Madaling kasi Lucky M.
Wag na. Mm, dito na daw mag-park. Ah, may bubong naman sa gilid. Bagong bukas lang to mga ka-viewers, kahapon lang. Ayan o. Oh. Kaya titingin kami. Akala ko nga grocery. Shopping center pala. Ayan o, oh, shopping center.
Iwanan ko lang si ano dito.